Sa updates ng Abot Kamay na Pangarap, pumunta itong si Diyosa sa Apex at hinanap niya ang inaanak niya na si Doc Analyn dahil nag-alala ito sa nangyaring barilan doon sa awarding. Nag-uusap naman ang dalawa at nagyakapan. At muli itinanong ni Doc Analyn at nagbaka sakaling makuha ni Diyosa ang cellphone doon sa buyer. Dahil si Diyosa lang ang pwedeng makakuha doon. Tinawagan naman ni Diyosa ang nakabili sa cellphone para isauli ito kay Analyn kahit magbabayad lang ito si Diyosa kahit magkano. Pinuntahan ni Diyosa doon sa sales shop na nagmamadali para maabutan ito nila ang buyer na kasama naman si Doc Archie at Analyn. Umabot naman sila sa sales shop at binayaran yung cellphone ni Doc Archie. Pina-open ang cellphone at tiningnan ang mga files dahil may naalala si Doc Archie na may laman ang cellphone niya na importante. Nakita ito nila Doc Archie ang laman ng files na may video record ni Doc Archie. Naalala niya ito nung nasa I C U siya nung nagkamalay at sa pagbabalik ng kanyang alaala noong hindi pa siya natuluyang nakumatos. Pinili agad ni Doc Archie ang cellphone at pinuntahan ito si Moira at pinakita itong cellphone na may video record. Sinabihan naman ito si Moira ni Doc Archie na sa presinto ka na magpaliwanag. Dahil sa sobrang galit. Sinisigurado din ni Doc Archie na makulong si Moira habang buhay at hindi makalabas pa. For more updates ng Abot Kamay na Pangarap, don't forget to subscribe.